Maraming foreign tourists na pumupunta sa Taiwan ay gustong tikman ang Xiao Long Bao. Bukod sa mga sikat na kainan, may isa pang lugar na tinawag ng Japanese bloggers na affordable version ng Xiao Long Bao. Authentic ang lasa gaya ng sa Suzhou at Hangzhou. Manipis ang balat at juicy sa loob. Ang Ningbo Fried Rice naman, iba sa karaniwang Taiwanese fried rice, may kasamang maasim na beans na nagbibigay ng kakaibang flavor. Mas lalong nakagugutom habang kinakain.
Dapat medyo makapal ang gitna ng balat para kapag na-wrap, hindi madaling mapunit ang ilalim. Isa pa, dapat manipis ang gilid.
Balat ng Xiao Long Bao, manipis hanggang makita ang laman, lagyan ng baboy na hinalo sa sabaw, kaya masarap at maraming sabaw, maliit at maganda ang bawat piraso, manipis ang balat, maraming laman at sabaw, isang kagat. Dahan-dahang lumalabas ang sabaw, siguradong masisiyahan ang mapili sa pagkain. Napakanipis ng balat nito at kapag kinagat, napakaraming juicy. Hindi lang Xiao Long Bao, may Ningbo pork ribs fried rice pa, halimuyak ng itlog at kanin, laging sobrang match, asim ng beans, dagdag lasa. Lumalalim ang lasa ng fried rice, malasa at malambot ang ribs, mukhang simpleng luto. Pero may nakatagong galing, unang beses ipinakita ang paggawa. May dahon ng sibuyas, may luya at sili, dinadagdag ang espesyal na timpla, e-marinate ang pork loin, 8 oras na pagbabad, para sumipsip ng lasa. Bawat piraso ay balot ng sarsa, hindi na kailangan ng harina, pwede nang i-deep fry sa mataas na init. Kahit halos luto na, hindi hanggang dito lang, gagamit pa ng sibuyas at sarsa, igisa. Dumaan sa mahabang proseso, bago matapos ang fried rice na ito, lasa ay nakakamangha, kahit busog, inom pa ng tea aroma soup. Sabaw mula sa buto ng baboy at manok, may kasamang malaking bag ng toge, pinakuluan ng 4 na oras, punong-puno ng bango, may bean curd sheet sa loob, ginagawang mano-mano araw-araw, laman ay baboy at atsara, mas buo ang kagat. Isabay sa sabaw, bawat kagat masarap, nakakabusog at nakakasaya.
Malasa ang sabaw, hindi masyadong matapang ang lasa.
Mahigit 50 taon na ang tindahan, unang may-ari si Cheng Gian, lumipat mula China patungong Taiwan, dala ang lasa ng probinsya. Dati kusinero sa restauran, nagpasya magnegosyo, anak niya si Cheng Kerong, namahala na mahigit 20 taon.
Palagi na namin kinakain mula kabataan, kaya nakatatak na ang lasa sa aming alaala. Kapag iba ang lasa, alam namin agad.
Bata pa lang tumutulong na sa tindahan, lasa ng tatay malalim na nakaukit sa isipan, kasama ang asawa na si Huang Zhenru magkasamang nagpapatakbo ng tindahan, hindi lang sila hands-on, gumawa rin ng SOP para mapanatili ang reputasyon.
Bukod sa pagtuturo ng bawat hakbang, may paggawa at pamamahala ng SOP para maiwasang magbago ang lasa.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHOTV.